Newslight.
Lightmates, dahil naman sa patuloy na tumitinding init ng panahon, inirekomenda ngayon ng MWSS sa NWRB na panatilihin ang alokasyon ng tubig sa National Capital Region o NCR. At sa kabila po niyan ng patuloy na pagbaba ng tubig sa Angat Dam, ang karagdagang detalye sa report ni Christopher Tirambulo. Christopher?
Umapela ang Metropolitan Waterworks and Sewerage System o MWSS sa National Water Resources Board o NWRB na panatilihin sa 50 cubic meters per second ang alokasyon ng tubig sa Metro Manila hanggang sa Mayo. Ayon kay MWSS Division Manager Engineer Patrick Dizon, ito ay para magkaroon ng sapat na supply ng tubig sa National Capital Region. Naniniwala naman ang MWSS na pagbibigyan ng MWRB ang kanilang rekomendasyon. Aminado ang ahensya na patuloy pa rin ang pagbaba ng level ng tubig sa Angat Dam at maaaring sumadsad ito sa 180 meter minimum operating level sa susunod na buwan. Sa ngayon, nasa 190.07 meter na ang level ng tubig sa Angat Dam. Christopher Tirambulo, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Christopher.
Newslight.